Hello guys, ayan, good morning, May ten. Ayan, um, pabili ako ng mga soft drinks nga kasi ubos-ubos na yung mga soft drinks. Ang hirap talaga yung hindi ka talaga makaasikaso dito, ayan. <coughs> Ayan, at kasi nga, di ba nga po, masama nga po kasi ang pakiramdam ko, kaya hindi talaga makaasikaso. Ayan, kaya pabili, ubos-ubos yung ating mga soft drinks. Ayan, mga sigarilyo naman is meron pa, paisa-isa naman is pwede naman bumili ng paisa-isa. Ayan, ayan na yung mga soft drinks. Ayan. Bale, eleven na yun. Ayan, yung ating ref na dating nasa bahay, ngayon ay nandito na siya sa palengke. Ubos-ubos talaga yung ating, ano, sayang naman, ang laki-laki ng kuryente na. Ang kuryente namin dito is seven eight. Ayan, hindi ko, hindi pa nailalagay doon. Ay, naayusin ko nga. Ayan. Ating mga longganisa. Mga longganisa. Hello guys. nine A M nine A M na. At sobrang init ngayon. Sobrang init oh. Sobrang init ng panahon. Ayan, dito ako nga ngayon sa palengke. <laughs> Ah, pero ano, siguro hanggang eleven lang ako. Ayan, kasi mamaya kasi <coughs> pagka sobrang init na hinihingal na ako. Ayan, tap, ano, um, tawag dito, kaya uuwi na ako ng eleven. Ng eleven, andito na yung asawa ko. Ayan, nasa trabaho kasi siya. <coughs> Grabe, ano na, pang seven days ko na uminom ng gamot. Ganun pa rin yung ano ko. Pang seven days. Pang seven days ngayon. Inuubo pa rin ako. Pero yung ubo ko malambot na siya. Hindi na parang dry na dry na parang minsan eh, para ka pang maiihi sa kauubo. <laughs> Alam mo yun, alam nyo yun, naranasan nyo yung ganon. Para kang maiihi. Ayan. Parang nakakaano. Ayun, last na ano nila ngayon, pangangampanya, pamimigay ng mga ganito. Ah, last na yata ngayon kasi bukas, di ba? Ano, ah, Saturday, ah, Saturday ngayon, bukas linggo is pahinga na. Ayan, tsaka liquor, liquor, liquor ban, liquor ban.
Grabe. Ang init oh, ang init ng freezer oh. Init ng freezer. Ayan, update, update lang tayo mga kasari. Kanina nag-ano ako ng kutsara. Nagtimbang kasi yung nakaraan na ano, hindi ako nakatapos ng timbang. Tapos, ayun. <coughs> Mantika, ang bili ng mantika ngayon. Wala na yung mga, isa na lang yung mga tigawang isang litro na, isang litro. Ayun, pero kulang naman talaga isang litro yan. Nakalagay lang sa isang litrong bote. Ba, ninety ang benta namin. Magkano sa inyo? Sa palengke, magkano? Hindi pantay yung upo ko. Ang init. Sobrang init talaga mga kasari. Ang init. Ito yung hindi ka pwedeng mamili ng trabaho.
Anong flavor to?
Garlic po. Wait lang. Ayan. Ay bumili ng longganisa. <coughs> Yung ating naka-display kasi ngayon, longganisa lang eh. Kaya yun talagang maano kasi dapat iba pa rin talaga yung naka-display yung mga paninda. Sa totoo lang. Kasi ang dami na namin mga item na dati. Dati nung nasa maliit pa lang kami, dito pa lang kami, nagdi-display talaga ako ng ano. Ngayon tsaka walang space. No space na tayo. Tsaka ang init ngayon, di pwedeng mag-display-display ng ano, madaling lum- malusaw. Ayan, baka lumagkit, baka masiraan tayo. Kaya, <coughs> kaya ano, ah, iba pa rin yung mga nakadi-, pag naka-display yung produkto kasi nakikita ng mga customer. Hmm. Ayan. Hindi na muna ako iinom ng ano, ng malamig kasi parang ano, parang isa pa din yan nakakaano, nakakasipon kasi, ah, 'di ba sobrang init tapos iinom ka ng malamig na malamig. Parang diyan yata ako nadali, pero ang alam ko talaga yung mula nung ano eh, naambunan, umulan ng malakas na sa, na nandun kami sa bundok. Ang lakas ng ulan tapos pagpauwi namin, pero hindi naman maambon yun, hindi na umambon. Kasi nga alas dose yun.
At tandaan ko alas dose, nandun kami sa kalsada, sobrang init. Naghihintay kami ng jeep na masasakyan papuntang bundok. Kaya ayun. Eh, pagkatapos, pagdating namin doon, alas dos umulan. Umulan ng malakas. Kaya, ayan, tayo ay sinipon. Kaya, ingat-ingat tayo mga kasari. Ingat tayo kasi ang hirap magkasakit, naran-, naranasan ko ang hirap magkasakit. Tapos yung asawa ko parang na ano din siya, parang naaburido din siya syempre. Minsan, pupunta ko dito palengke, yung kahit nautusan niya ako yan, hindi ako sumusunod. Yung parang nakaupo lang talaga ako doon. Talaga ako sumusunod hanggang sa unang ano yung alas kwatro umuwi na talaga ako. Hindi, hindi ko talaga kaya. Parang iba talaga yung ano ng katawan ko, timpla. Ayan, kaya mahirap talaga magkasakit. Lalo na kung, ayan, tayo, wala tayong inaasahan na kasama, ganyan. Tayo lang talaga. At buti kung nangangamuhan ka, ganyan is, ganun ang gagawin mo, magpapaalam ka. Kasi wala naman sila magagawa kasi may sakit ka, ganyan. At least tayo, alam na natin na ganon, ganon kaya kahit na ano, ganyan, titiisin lang natin. <coughs> Titiisin lang natin kung ano nararamdaman natin. Ayan. Diyan ang asawa ko, kinuha yung mga produkto ng Promit. Babalik ka pa?
Ha?
Babalik ka pa?
Oo.
Ah, meron pa? Kompleto yung order mo?
Ah, hindi.
Ay, hindi. Ano, wala, ano kulang? Ay, yung cellphone.
Hungarian. Yan mo to. To, Jo, mamaya na, Jo. Sabi mo, kailangan kong pumake up.
Ayan, yung aming mga Promit na ano, na produkto. Ah, ano yan, pati breakfast, tsaka, ayan, mga ham. Longga dog. Ano, kinuha pa niya yung ano, yung mga Hungarian, ayan. Ang hirap. Direct kasi kami doon sa ano, sa Promit, ah, pro, pro, product ng Promit. Kaya lang, ano, ah, nakiki, ang tawag dito, nakiki ano lang kami sa tao. Yung kumukuha sa amin ng produkto, nakikisabay, ayan. Kasi siya direkta talaga siya. Eh kami, kasi hindi kami, ang hirap mag, makiusap sa dito sa palengke ng Marikina na kung kanino ka magdedirekta dito eh. Kasi, ah, may kinukuhanan kami dyan, yun siya, yun siya direkta, pero hindi namin mahuli-huli kung, or ewan ko lang kung ano, ba't hindi makaano yung asawa ko dito. Kasi yun, sa ibang lugar na yun.
Hindi, sa ibang area. Ayan, sa ibang area na siya. Sa may sapa siya. Hindi na, hindi dito sa palengke ng Marikina. <coughs> Kumbaga, labas na siya ng ano, labas na siya dito sa palengke ng Marikina. Maliit lang naman yun. Ano naman yun, parang sapa. Wala. Black beans? Black beans? Wait.
Ayan, sa likod.
Ayan, bumili si Tumer ng black beans. Tausi. <laughs> Black beans. Tausi. Ayan. Um,
Saan po dito may money changer?
ay, parang dyan, dyan. Dito. Dyan sa may Palawan, tabi ng ano. Try nyo lang po, try nyo lang. Money changer, parang doon na. Ano, ang lugar na ito, ano, tanungan. Tanungan ng mga, ano, buti na lang alam kong sagutin minsan, syempre, tagal na namin dito. Tagal ko na dito sa Marikina. Kaya lang yung mga pag yung mga iba hindi ko rin alam. Pagka sa lugar-lugar, pagka mga lugar-lugar itatanong mo, tatanong nila sa nila sa akin, eh hindi ko masasagot minsan kasi maliligaw din ako. Hindi ko rin alam. Ayan, ten A M. Super init na mga kasari. Super init na dito. Ayan. Super, super init. <coughs> Nakakahingal na. Kakahingal. Ayan, excited na yung mga kandidato ngayon. May dumaan dito isang partido na. Excited na sila para sa Monday. Ayan. Grabe yung ano ng init talaga, oh. Yung, yung ano ng init, yung sobra. Ayan, update, update lang tayo mga kasari.
Ayan. Mm, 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 mm. Mm, mm.
Kunin ko na yung bag ko.